Kaya naka-area na kami. Ano nila bato. Sana makahuli tayo mamaya. Palarin tayo para may pang pamilya. Panggutom na gid akong mga kaibigan, no? <laughs> Time check mga kaibigan, alas dos. Ito yung huli natin na marlin kanina. Uh, alas dose na nahuli namin to, medyo maliit. Ito yung isa, hindi natin na video at nagsapa yung mga tansi namin. Maliit ang dumawi. Mga apat na kilo. Yung mga nakabantay, oh. Tol, pila na yung area, tol? Ha? Kaya yung pusit, pre? Ay, mga kaibigan, marlin. Black marlin. Dawi po ng aking kumpare. Hawakan mo yung ano, pre. Yung hasang. Hawakan mo muna yung hasang. Yan. Yan, bago paluin. Sige, paluin. Huwag mo it. Paluin mo eh, paluin mo na. Ay, tukso mo, tol.
Yan, nasa yung nylon nakakabit. Sabit yung nylon. Kailangan. Pumunta ka eh. Ako. Bakit sakto nagalaglag ka naman?
Maliit lang ano.
Ha?
Maliit. Tanggalin muna yung ano na yan.
Parang ano lang ng nylon? Sabit? Sabit ito. Wala ako.
Sabid na ano lang yan. Na ano lang sa ano no. Silo lang yan. Ayan oh.
Sabi siya, tinamaan ko.
Sige, buhat ah. Oh, Black Marlin. <laughs> Huli ni paring Mark. Swerte, unang laot.
Laha! Ha? Laha! Laha!
Sabi ko sa'yo ay, Marlin ay.
Nalaglag pala ako. Gumaan ng aking pan.
Maliit lang, kung malaki.
Ako ito, si Papa.
I, i, i ano mo lang ito?
Oh, tara. Ayan guys, liwanag na.
Maliit.
Maliit lang.
Ano mo na yan, pre?
Ha?
Dito sa'yo.
Ah, patayin ko na ito.
Ha?
Good morning kaibigan. Ito, pauwi na kami. Ito lang po yung huli natin. Isang marlin na maliit. Mga siguro mga limang kiluhin yata ito. At dalawang tuna.
Boy, pa, kapit ka boy. Kumapit ka.
Ito yung isa mga kaibigan. Niliuhan namin, no? Medyo maliliit lang itong aming huli. Pero pwede na. Yung mga bagong kasama ko ngayon dahil yung isang kasama ko hindi sumama. Busy. Ah, shout out nga pala kay Richard Gultiano from Anda, Bohol. Ito yung huli natin ngayon mga kaibigan. Kaya uwi na tayo ngayon. Ito yung bundok.
Bawi na lang sa sunod.
Tara, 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 tara. Let's go, let's go. Kaibigan, pauwi na po kami ngayon sa aming sityo.
Sabi ko, sabi ko,
Hindi naman nagkamali. Sabi ko kahit maliit lang, paumaga na, may kaisa.
eh kung sinabi niyo malaki eh.
Ay, kayo na pa tayo lagay tayo ng malaki. <laughs>